Mga kagulong, magandang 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 uh, tanghali po sa inyo lahat. At nandito nga tayo ngayon at kasama ko si John Mark Basa, isa sa naging apprentice po natin. Yan. Tanungin po natin siya kung paano niya nagawa yung pagiging smooth driving at uh, napa, nakatulog ng maayos sa kanyang mga pasahero habang uh, siyang nagdadrive. Yan. Tanungin po natin siya. Ah, partner, yan. Anong ginawa mo nung ikaw ang pinag pinahawa ko ng manubela kagabi at uh, paano mo nagawa yung pagiging uh, smooth driving at nakatulog ng maayos ang ating mga mahal na pasahero?
Ayun nga po sir. Unang-una po, nagkocontrol po ako sa clutch tsaka po sa preno. Unang-una po ang kambyo. Permera po para po hindi makadyot. At kukontrolin mo rin po sa sa clutch para po makapagpahinga ng maayos yung pasahero. Yun nga po. At iniisip ko rin po yung mga pagod na pasahero para po makarating ng maayos dito sa terminal po.
Hmm. Oo nga, nakita ko nga, pati nga ako nakatulog eh, kahit na pinagmamasdan kita habang nagdadrive ka.
Nga po.
Ayan. Ano pa, ano pang ano mo na may share mo sa mga kanuhan natin, mga kasamahan natin na nag-a-apply pa lang o mag-a-apprentice bilang isang driver ng five star?
Hindi po sa R P M po, kailangan po hindi po ganong mabigat yung paa, hindi naman po sa pag may control lang po sa R P M para po smooth lang po yung pagdadrive po natin.
Yan, ito po kasi yung sinasabi niya. Yan. Hindi niya pinapaabot ng fifteen, ngayon fourteen, twelve lang po. Nag-ano na siya, naglilipat na siya ng uh, nag-change gear na siya kung kinakailangan. Yan.
Ayun nga po, uh, control po tayo sa R P M. Hindi ko po siya pinapalagpas ng fifteen hanggang thirteen, fourteen lang po para po smooth po yung takbo po ng sasakyan. Sa silinyador, hindi po bigla-bigla, smooth lang din po para po magaan po ang takbo ng sasakyan.
Ayan.
Tsaka po sa preno, smooth lang po at konti-konti lang po ang tapak para po hindi siya kumakadyot. Ako po kasi kahit pagka po nakita ko na po huminto ang kasunod ko, kahit po malayo na po ako, nag nagpepreno na po ako pero hindi po sagad.
Ah, nag-aalalay ka lang.
Nag-aalalay na po ako.
Mm. At yan nga po si John Mark Basa. At, at, talagang uh, shinare niya lang po dito yung uh, pagiging uh, smooth driving niya. Talagang po nakitaan ko ng magandang driving siya. Tapos yung mga pasero po natin, nakatulog siya. Nakatulog ng maayos ang ating mga mahal na pasero. Ayan. Sana, John Mark, pagpatuloy mo yung maganda at saka yung mga Naipayo ko sa'yo na alam mo na yung sa pag-ano sa kalsada, alam mo na yun, yung mga kung gaano kahaba ang ating biyahe.
Sir. Opo. Opo.
No, kung gaano kahaba ang biyahe natin, yun ang dapat na haba ng pasensya mo. <laughs>
<laughs> Mas habaan pa po.
Oo. Tsaka yung overspeeding ano, at tsaka yung mga overtaking na alanganin, wag na wag natin gagawin yun ano.
Opo.
Kasi alam mo naman na ang dala natin ay pasahero.
Opo.
Yan lang po ang isa sa may, may share ko kay John Mark, yung uh, pagiging uh, defensive driving. Kasi po kailangan, kailangan po talaga natin yung pagiging uh, defensive driving. Lalo't lalo na po na ang sakay lagi natin ay pasahero, may mga buhay po yan. At uh, may mga naghihintay na mga mahal nila sa buhay sa pupuntahan nila. May pamilya. Sige po, at hanggang dito lang. John Mark, ano pang masasabi mo?
Ayun po.
Masasabi mo sa mga gusto mag-apply dito? O sige, magano ka at uh, sabihin mo kung ano, kung gaano ba kahirap o nahirapan ka ba mag-apply o pagdating mo dito sa Pilipinas ay kung ano ang ginawa mo sa pag-apply. Ikaw nga, pagpali- pa- ipaliwanag mo nga, bigyan mo ako ng idea at bigyan mo ng idea yung mga gustong mag-apply dito, lalo na yung mga galing ng ibang bansa at saka mga galing sa trucking kung saan pa mga company na gusto mag-apply sa five star.
Ah, tinry ko po mag-apply dito sa five star na driver at hindi naman po ako nahirapan. At mabilis po yung proseso po nila.
Hmm.
Mababait po yung mga staff po ng five star.
Ayan. At kaya pala ang bilis mong nakapag ano, no, nakapag-provide lahat, no?
Opo.
Ilang araw ka lang nag-apply?
So, ali, dalawang araw lang po eh. Tinawagan na po ako agad eh.
O, dalawang araw lang mga kagulong, dalawang araw lang. At oo nga pala partner, no, dito kasi sa five star, five months lang, regular ka na.
Opo.
Mm, basta't wala kang kaso ng reckless, uh, reckless, the accident, tsaka yung fuel consumption natin, kailangan lagi nating i-normal, no?
Opo.
Yun. Uh, huwag tayong maging pasaway. Basta ta, five months lang partner, magiging regular ka na. At oo nga po pala, oo nga pala yung sa medical mo par, anong nangyari?
Sa medical po, wala naman pong problema.
Ikaw ang nagbayad o ang five star muna?
Yung five star po muna.
Oo, yung five star ang nagbayad.
Opo.
Ayan, yan po. Kaya po sa medical, wala po kayong problema dito sa medical. At ang medical po kasi natin, ano po yan, uh, ipapimedical po kayo ng five star. Kung kayo po ay magiging empleyado, ikakaltas po sa inyo yan paunti-unti. Pero kung hindi naman po kayo magiging empleyado at uh, meron kayo ng problema, magiging free na po yung inyong medical. Ganyan po kaganda dito sa five star. At saka napakadami po ditong benefit. Unang-una po yung mga pamilya natin.
Opo.
Lalo po yung mga nag-aaral nating mga anak. Yung mga nag-aaral nating mga anak ha, dito sa Maynilaan at I D, yan po ay nang, naipipre po ni five star yan. Yung pong round trip niyan. Yan po ang kagandahan niyan. Basta po nag-aaral ang inyong anak at may I D. Ayan. At uh, Sa mga biglang incentive po, kagaya na sa diesel, sa top performer, marami po ditong uh, incentive na hindi natin inaasahan na bigla na lang dumadating. Ayan, ganyan Mark ang matatanggap. Basta ta, lagi ko lang masasabi kung ano yung nasabi ko sa isa daan, yung pagiging uh, mainahon sa madalit salita, no?
Opo. Opo.
Pagiging mainahon natin sa daan. Ayan. At uh, maging defensive driving tayo. Ayan. Ano nang masasabi mo dyan, Mark? Sige.
Ayun po, ah, maraming salamat po sa Five Star Company na andito po ako ngayon nag-a-apprentice. At pagbubutihin ko pa po sa habang andito po ako, pagbubutihan ko pa po.
Ayan.
Maraming salamat po.
Ayan. Sige po mga kagulong, hanggang dito na lang. At sige po, at kaagapay sa masayang paglalakbay. Five star, may malasakit.
May malasakit.